So yun, kung wala kayong pambayad, wag na lang kayong mag-order. Hindi naman, ako nagpo-promote lang, hindi naman pinipilit na lahat ng manood ay bumili, diba? Kung ayaw bumili, di wag. Kasi okay lang sa amin yun, di yung ganito na napabalik sa amin. Charge, ang laki ng shipping fee niya, two hundred pe, two hundred plus. Tapos hindi siya nag-reply sa ano, sa, sa Shopee. fourteen days na siyang inactive, parang bogus, di ba? Parang nag-order lang talaga para ano, huwag naman ganun, no? Kasi malay mo, balang araw, bilog ang mundo. Yung ang dating hindi seller, naging seller eh. Ayan o, nakita nyo ba yan? Meron kaming B I R. Ayan o.
Legal kami na naghahanap buhay.
Ayan o, may B I R kami. Bayad kami ha. Tinakpan ko lang yung pangalan namin. <laughs> Totoong pangalan. May B I R kami, kaya matino kaming seller. Eh sana, pag hindi bibili, walang balak bumili, di wag nang mag-order. Yun lang naman. So, for today's video, magtanggal muna tayo ng dumi sa kuko. <laughs> May R T S tayo. So, nito na lang ulit tayo nagkaroon ng R T S. Ano ba itong kuko? R T S. Sa tagal, ngayon na lang ulit nagkaroon ng R T S. So, halos lahat ng bumibili sa amin ay mga legit. Tingnan nyo nangyari. O, nakabubble wrap, pero yung binalik sa amin, gutay-gutay na. So, ang receiver ay si Josa Mangonsya. Ayan, Josa Mangonsya from Cotabato, Kabacan, Malanduque. Ayan. Assorted toy pads. Ang order niya ay isang set ng toy pads at tatlong kilo ng gum. Alam nyo, para sa aming mga small time seller, masaya kami pag may order. Isa, dalawa, tatlo. Okay lang yun. Basta sana, sure buyer. Wag naman kayong manloko. So, nag-message pala kami nito, no? Kasi nagsisend kami kung uh, nagsisend kami na ayun na yung order. And hindi siya nag-reply. So, na-check namin ngayon, fourteen days na siyang inactive sa Shopee. Papakita ko dyan, ha. Ito yung nilagay namin sa kanya. Ito, pwede mo yung ibenta pang ten pesos. And may text ka. Uh, growing animals. Ito, ang benta nito, scratch pad kasi yan. Tapos, itong uh, dalawang pieces sa isang balot. Smiley. Tapos, ito ang benta nito. Ang dami laman nito. Abot to hanggang two twenty or two thirty. Letters gummy. one fifty-five lang puhunan yan. And strawberry. At saka, itong snake. So, pasalamat na lang kami, no, na bumalik sa amin yung items na hindi nagdikit-dikit. Kadalasan kasi sa gummy, katulad niyan, from Cotabato pa siya. From San Mateo Rizal to Cotabato to Cotabato to San Mateo Rizal. Ayan. So, ibig sabihin nito, pwede pa namin siya mabenta ulit, di ba? Papalitan na lang namin siya ng plastic kasi hindi siya nagdikit-dikit. Ayan, oh.
Ayan. Hindi siya nag minsan kasi sa biyahe tsaka sa sobrang init nagdikit-dikit. So, pag R T S, nababalik sa amin yung paninda namin. Ang problema nito, ang mahal ng shipping fee niya, umabot ng two hundred plus. So, charge sa amin yun. Uh, pwede naman daw i-return ni, ni Shopee, kaso sa, sa ano namin, hindi nagre-return si Shopee. Sobrang tagal. So, hindi mo na lang siya ipa-file. I-charge sa amin, magkano lang ang tubo namin dito. Tapos, magcha-charge pa kami yung box namin, yung effort, yung bubble wrap, yung sa, sa pag-print, diba? Tapos, charge pa sa amin yung, ano nyo, yung shipping fee nyo. Kasi, hindi naman lahat binabalik ni Shopee. Kaya, wag naman kayo manloko, no? Tsaka, siguraduhin nyo na active yung cellphone number nyo para ma-receive. Huwag kayong mag-order kung hindi kayo sure. Kasi nagbi-business kami dito, hindi kami naglalaro-laro lang. Kung hindi kayo umorder, okay lang, di huwag kayo bumili, di ba? Hayaan nyo kami mag-promote na mag-promote. Kung naririndi kayo sa post ko na pinopromote ko yung mga paninda ko sa Facebook, eh di unfollow nyo ako or i-unblock nyo ako. Wala namang sapilitan yun eh. Kasi public ang Facebook ko. So, natural, magpo-promote talaga ako ng mga paninda ko. Kung ayaw nyo, di huwag, unfollow nyo, unblock nyo, huwag kayo manloloko, di ba? Tsaka may, ano yan, second and third attempt yan. Grabe naman, di ba? Ang tagal-tagal na namin na walang R T S, ngayon na lang ulit. Kasi halos lahat naman talaga ay
Unang R ah, pangalawang R T S ngayong taon.
ngayong taon.
Oo, yung isa yung ano din, yung sam kinse na ano, taga-Tagaytay lang yun.
Oo, kasi April. Ano ba reason nun?
Hindi rin siya ma-reach out.
So yun, kung wala kayong pambayad, wag na lang kayo mag-order. Hindi naman, ako nagpo-promote lang, hindi naman pinipilit na lahat ng manood ay bumili, di ba? Kung ayaw bumili, di wag. Kasi okay lang sa amin yun, di yung ganito na, napabalik sa amin charge. Ang laki ng shipping fee niya, two hundred pe, two hundred plus. Tapos hindi siya nag-reply sa ano, sa, sa Shopee. fourteen days na siyang inactive, parang bogus, di ba? Parang nag-order lang talaga para ano, huwag naman ganun, no? Kasi malay mo, balang araw, bilog ang mundo. Yung ngang dating hindi seller, naging seller eh. <laughs> Yung ngang dating walang tindahan, naging tindahan eh. Pag naging seller ka at magkaroon ka ng bogus buyer or sadyang trip mo lang siyang lokohin,
Kaya pasensya na kung nabablock namin kayo sa Shopee.
yung pasensya dun, yung pasensya dun, bogus buyer siya, natural ibablock. Huwag ka magpasensya dun. Tayo na nga naagrabyado eh. Magkano lang ang tubo dyan, wala pa, hindi umabot ng two hundred, pero lugi kami kasi yung shipping fee niya ang mahal. Tapos bawas sa amin yun.
Tubo na namin sana.
Kulang pa ano tubo, di mo umabot two hundred tubo mo dyan eh. two hundred plus ang shipping fee niya eh.
Kaya nga, tubo na nga sana nabawas pa. Negative nga yung ano, eh. Winid kaka-withdraw ko pa lang nung ano, 'di ba?
Mm.
Kasi nga baka nga mapasama sa mga sa ban ni Shopee.
Ayan o, nakita nyo ba yan? Meron kaming B I R. Ayan o.
Legal kami na naghahanap buhay.
Ayan o, may B I R kami. Bayad kami ha. Tinakpan ko lang yung pangalan namin. <laughs> Totoong pangalan. May B I R kami, kaya matino kaming seller. Eh sana, pag hindi bibili, walang balak bumili, di huwag nang mag-order. Yun lang naman.